Hello everyone! Today is Monday and ayan, kasama po tayo ng Team Brooks. Nandito tayo sa bahay ni Kalingap Dan kasi may ah, regalo na ipinaabot si... Sino nga nag-abot ng regalo sa kanila? Si Ate Perla Vlogs. Ayan, ipa, ibibigay, nil, ibibigay namin kay ah, Kalingap Dan para sa kanilang second month anniversary. So ayan, nandito po tayo kasama ang Team Brooks. Ayan, ito po yung kanilang ah, apartment.
Ah, may nagtatanong kasi, miyembro ka daw ba talaga ng Team Brooks?
You know, ano, member tayo dyan ni Kuya Brooks.
Oo, di ba?
Pero ano ba, pare pareho lang naman yun sa Kalingap.
Oo.
Ah.
Ano lang yan, ah,
One family, one kalingap. Oh, pero dahil syempre si Kuya Brooks ay kinuha si Papa Dan na miyembro ng Team Brooks.
Mm.
Ah, hindi lang membro, may katungkulan pa yan.
Ay, oo nga, assistant leader pala si Papa
Oh, para maliwanag.
Vice, Vice President.
Siya ay ah, Vice President.
Vice President.
Ah.
Ayan, Vice President. Yung ano na lang, ano na lang pala, ah, anong mensahe mo kay Tita Elena mo dahil birthday niya, tsaka kay Kuya Red mo?
ano, happy birthday kay Tita Elena. Ah, salamat din sa ano, sa pagtagal niya din kay ano kay Kuya Brooks. Ano?
Ay, Kalingap Dan. Ah, happy birthday sa mama mo ha.
Oo, tsaka sa mama niya.
Ah, siyempre si Gemma, birthday niya sa ano, sa 17.
17, magkasunod sila ni Elena.
Advance happy birthday pala.
Magkasunod sila.
Ah, sabay-sabay tayo mag happy birthday kay Gemma.
Bukas. Ah, happy birthday!
Happy birthday, Ma'am Jima!
Birthday!
Ah, parang walang buhay.
Happy, happy birthday!
Advance happy birthday.
Ayan, kay mama ni ah, Kalingap Dan. Ah, kay Kuya Red mo, anong message mo?
Ayan.
Ah, si Kuya Red ano. Wala, mabait naman yan.
Palaki.
Sana, sana
Palaki, palaki ka pa. Kala ko
Ano na yan?
tumangkad na.
palaki ka.
Matangkad ka pa.
Naunahan mo ako.
Happy birthday kay Kuya Red. Salamat sa ano, pagsuporta mo sa ano, sa kasamahan ni sa ni Kuya Brooks sana tumagal pa at ah, lumakas din no ang Team Brooks.
Oo.
Marami pang matulungan.
Oo, yun. Thank you so much, Kalingap Dan.
Mm.
Salamat po sa inyo.
At saka huwag mong kalimutan si Mami Inday Guapa, yung ninang ni,
Sponsor.
At si ano, Ma'am Star
An- ni- birthday niya.
Oh, birthday niya rin.
Miko. Ah, birthday ni Ma'am Inday Guapa.
Mm, birthday niya, oh, Mami Inday Guapa.
Happy birthday po kay Inday Guapa.
Yun.
Hi, arigato.
Salamat po sa ano, suporta niyo.
Hi, arigato.
At kay Hi Arigato at kay Ma'am Star Miko.
Ayan. Tita Bing.
Mm.
Uh, Auntie Bing yan.
Ay, oo, malapit na.
Auntie Ami. Ah, Amy.
Kay Emmy yan.
Ayan.
Kita-kita po tayo dito.
Ay,
Anarita Reyes.
Ay, si Ma'am Anarita Reyes.
aba sa 28, ano daw sa'yo ah, yung mag, ang bit-bit mo daw sa 28 ay puto.
Yes, oo. Salamat po.
Ay, oo nga.
Magpapaluto ka daw kay Maria Cusinera?
Si ano, alam na yata ni Auntie Emmy.
Ah, sige.
Ayun, no, ang ganda.
Ilan?
Oo.
Meron na yung sinabi si ano, si Auntie Emmy yata nag-message na.
Ah, meron na.
Sige.
Si ano,
Ayan.
Nag-usap na sila.
yun lang ang share natin. <laughs> May venue na pala eh, no?
Ayan. Oo, dyan lang sa Alawihaw.
Meron na. Oh.
Sige po, masaya po yan.
Ayun, maraming salamat.
Teka lang, teka lang.
Yan, thank you, thank you, thank you, Kalingap Dan.
Ako muna mauna. Hawakan mo. Picturean mo ako dyan habang ano, <laughs> dalawa kami.
Nandito, dito na.
Picturean lang. Dalawa kayo.
Yan ang maganda, number one fan mo yung tatay mo, no?
Ah, naka-red pa.
Hmm.
Mag-ama talaga kayo?
Ay, grabe, Kuya Brooks.
Wow.
Tinataas mo pa yung muscle mo, ah.
Naka-red pa talaga, oh.
Ayan, oh, ayos yan, oh.
Hindi naniniwala si Ate Rhoda.
Tanggalin mo na sombrero mo, Kuya Bro.
Tanggalin mo yung sombrero mo.
Tanggalin, sombrero mo, Kuya Brooks. Tumatanda ka na talaga dyan.
Ako'y matanda na, siya ay batang-bata pa.
Oh, sige na.
Labas mo yung muscle mo rin. Ayan. Yun, oh.
Wag yung, wag yung tiyan.
Grabe, oh.
Yung kay Dan walang tulak, yung kanya puro tulak.
Oh, akay, akay.
Tinulak palabas yung bicep.
Akay. Barkada ko na ito. Barkada ko na yan.
Barkada, oh.
Ah, laki ng katawan. Dati, ganito ko dati ay. Mas malaki pa nga dito.
Tig tigas na ng muscle, no?
Tigas oh. Grabe.
Kamusta na ang pizza mo, Kuya Brooks?
Okay na, okay na, okay na.
Yun ang magandang tanong.
Tagal na, hirap na, no? Ilang, ilang, ano, ilang, ako, halos isang buwan.
Oo nga. Isang, isang linggo mahigit din.
Eh, paano sa dito?
Isang buwan.
Paano ko makaupo ng ma- maayos? Tapos nag, ano, natatawa,
Tagal pala.
Nabubugbog.
oh, bubugbog.
Pigsa, nabubugbog, oh.
Kaya matagal siya. Ikaw saan ba yung dati mong ano?
Sa likod lang ako.
Ah,
Pero masakit din.
Pero masakit din yan pag matulog ka, di ba?
okay, oh, next.
Sobra
Oh, grabe, ano.
Mm.
nakaka-relax.
Oh, next naman, next. Next naman.
Salamat sa inyo.
Nga, eh, wala si Jomar.
Alaga.
First time ko makapasok din dito.
So, pakita ko lang yung nilalayban ni Papa Dan.
Ay, dito. Set up yan, ano.
Ayan, oh, yan, oh, si Kalingap Dan. Ayan.
Yan.
Nak, nak, sumira ko ba ito?
Ayan siya naglalaro.
Minsan, ano, Papa Dan, punta din kayo ni Jomar doon sa, ano, Team Brooks. Team Brooks.
Oh, dalawa kayo, ha?
Oh, la, ano, ah, pag ano, pag gabi, oh, pag may, oh, pag
Magkasalungat kasi kami schedule nun. Kaya madalas ano din siya. Pag pwede.
Ah, Superman, Superman, meron akong tatanong sa'yo.
mga
Ah, kamusta naman sis? Wonder Woman.
Superman.
Kamusta daw si Wonder Woman?
Ay, may nagpadala sa amin ng magpapasta.
Ay, magpapapasta.
Ay, meron, oo.
Kaya tingnan natin kung anong plano ni Kalingap Rab.
Oo.
Ayan, abangan ang dental, congrats.
Ayan, oh. So, Superman, pakisabi mo sa...
Malaki ang views.
Lakas nga ng views nung ano.
Oo, yung sa dental.
Superman, pakisabi mo sa kay Wonder Woman. Ah, shout out ha. Kamusta sa sabi ni ah, tatay niya na Super, Superman.
Ah, papa-shoutout natin yung Team Brooks. Yung Team Brooks kay Joy, pa-shoutout natin.
Yun!
Ay, oh, ayan.
Ah, sige.
Ay, grabe.
Para ano.
Yan, thank you. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye, bye-bye, oh.
Alam mo,
So, ayan guys, pauwi na po tayo. Thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking uh, maiksing video. Ayan, ingat po kayo lagi and God bless us all.